Right mga kamukil, good morning. So araw po tayo ng Biyernes, no? Dito pa rin tayo sa Catalunan Project. So yan. Bali may mga ano tayo dito mga kamukil, visitors. So tumitingin sa ano natin, no? About sa pagpipintura nitong project, Catalunan Project.
W tanan halos tanan iyang
So ito papakita natin sa inyo mga kamukil, baka sa mga kliyente o lalo na dun sa mga susunod natin trabahuin, o, may idea rin kayo pagdating sa uh, paintings ng iyong bahay.
Nakuha na nimo tanan? Sa sulod
Kasi madalas mga kamukil, isa sa pinaka problema itong pintura, no?
Kailangan ka ba sukat sulod? Order na ito ninyo pakuan.
Kung paano magkombinasyon ng mga color.
Yung sulod, ano lang nimo sir?
So may mga bisita tayo dito na may mga bagong color, no?
Ang design design.
Latest na uh, hindi yung mga nakasanayan nating color mga kamukil, no? Na yung mga latex paint. Ito kasi iba to sa kanila eh. So para makita nyo mga kamukil, video natin to. At nang sa mga kliyente natin, yung mga nag-aabang na magpapatrabaho, uh, may share natin to sa kanila, no?
Mo mahatag ihatag o ihatag messenger lang niyo dito ihatag.
So ito mga kamukil, oh, yung mga color
Messenger na lang siguro, sir, para dali na
na dinala nilang sample dito, no?
Ah, pwede gyapon, sir, amo na ipahatod.
Index stone yung nakalagay dito.
Ah, diri ra man kaya ka, sir.
Ito siya.
Oh, basta dili na kay dili mga nine na na.
So sa unang tingin ko mga kamukil, no, uh, hindi siya malayo nung mga pebbles na style. Pero yung pebbles kasi malalaking mga bato yon. Ito kasi napaka pino niya.
Mag-send mi sa imo through Messenger og hard copy, sir.
At yung titingnan natin medyo ano siya, blinker, no? May pagka-blinker siya. Ayan, no?
Daniel, Daniel lang.
So maganda siya sa external, and din sabi nila ma'am, pwede din daw sa internal to, no? Sa loob ng bahay. So, may mga pinakita silang finished project na in-apply nila ng ganito. Although maganda siyang tingnan mga kamukil, no?
Karon siya na mo drawing sa iyang mga kuan, iyang mga
Ito ba? Paano ba ito buksan?
na karon okay na siya.
Ah, ito. So yung available nyo ma'am, ito lang, no?
Dili, dili lang iya sa mga civil
Sa pagka ngayon.
S K series lang.
engineer
S K series tawag.
Siya na mismo na mukha na.
Oh.
So ito yung pinaka-available nila.
Ang sa motor mga engineer
Tsaka ito yung mga finished product nila mga kamukil, no? Ina-apply nila. External, no?
May ingon ako si ma'am na iyagi na ako Daniel, hatagan special price Daniel kay dako na.
Uh, ito. So sayang, no? So kung makikilala natin to nung hawak pa natin yung Tigato Project, siguro ito makakuha tayo nito.
Dili na gamay ba? Kay nana po na siya kuan, nana po na siya project karon sa Bahada.
So yan, papaabot pa natin to sa ating mga kliyente, no?
Oh. Ano na siya?
Ito yung mga finished project nila mga kamukil, no? Maganda, no?
Kaning katong nahuman ani katong nice swimming pool ni?
Although kahit kukuha sila ng o kukuha tayo ng materyales sa kanila, tayo yung
Kaning nice swimming pool ni project ni
Palm
magtrabaho,
Palm Village?
Village.
Pambili sir.
may ano sila, may magtuturo sa atin kung paano yung tamang pag-apply nito, no, sa wall.
Wala kay katong pagsulod nimo sa wala mawala ka. Nama kato iyang napalit dito namatay murag mag swimming pool sa una na karon mo to gi tukura niya mo na na siya.
So yung kagandahan dito nakikita ko mga kamungkil, no need na nating mag-primer, magpundasyon, no?
Tubangan na to sir.
So diretso, diretso application na lang to pagkatapos ng palitada.
Sayang isuon mo to sir daw. Joel ang.
At saka rough finish lang ang kailangan dito para kakapit at kakapit siya sa wall natin, no?
Posisyon Sa solid.
Ito yung mga sample nila.
Hmm, solid line.
So yung combination color, maganda. Makukuha din natin dito.
Kaya kaya kanang pagbiya sa solid line, sa ambok pa ng barkada.
Hindi na tayo mamroblema sa combination, no?
Pero namatay na lagi.
Ito yung mga ano nila mga kamukil.
Ah, balik direkta, direkta na sir sa kuan day. Sa mga semento,
Ito yung finished product nila.
Ha?
makakuan man gyapon sa mga container sir.
Ayan, no?
Wala may kunik si simento.
So sa mga gusto ng ganito, no, P M is the key mga kamukil. Para maituro ko sa inyo yung kanilang opisina at kayo mismo.
Kasi usa kong kargamento.
O hingi tayo ng contact number ngayon mga kamukil para kayo mismo yung pupunta sa opisina nila at mag-inquire, no? So yung pagbili ng mga materials nito, ito by pill siya mga kamukil.
Kaya na ko inyong kuan. Tricycle na ka lang sa
So mamaya dagdag pa tayo ng ano, information para sa inyo, no, para kung magtatanong kayo sa comment section, may maisasagot tayo sa may maisasagot tayo sa inyo. Ito pala yung mga pag ano nila. Kasi madalas na encounter natin sa mga paintworks mga kamukil ito, pagkakapak, no, yung mga skim coat na ginagamit natin. Ito yung madalas natin na encounter, yung mga hairline cracks. So pag itong ginagamit natin, ina-apply natin sa wall,
Anay finish man daw ni ambot unsa unsa ipag kuan ani?
uh,
Di kuan ni kiskisan lagi kay
yung mga hairline o pagkapak ng mga pintura maiiwasan natin. So kailangan lang dito, may top coat din silang mabibili, no?
dito kay sir ako gani agap gapon ikaw to ma'am.
Sa tingin ko may top coat kailangan. O yan lang mga kamukil, dagdag tayo ng information mamaya para sa mga gustong magtanong, uh, masagot din natin. So ito madalas ng mga encounter sa wall, oh. Parang may light panel pa dito. Ito yung in-apply natin sa Tigato Project. Ayan, oh.
Ang P V C panel kanang
So ito mga kamukil, uh, hindi lang pala sa wall yung ano nila, no.
ceiling.
Pwede nilang trabahuin. So may mga products din sila mga kamukil para sa uh, flooring natin.
Kay ang ceiling plano nako.
Halimbawa gusto niyo gumamit ng ito, uh, vinyl, no?
P V C rin mo.
Uh, meron din sila. Yan ang mga wood grain, no?
Butangan mo kuan Kublight sir. Pabutangan mo Kublight ana.
Ah, depende lang gud.
So by box yung ano nito, bilihan.
Basta dili dili na ko anang kuan na ko ano kay para wala pintura.
So yung thickness niya mga kamukil, uh, three millimeters.
Oo, may pa sir.
Tapos yung lapad niya nasa twenty centimeter to, no?
eighteen, eighteen C M.
eighteen centimeter yung lapad. Tapos yung haba niya is ninety-two centimeter daw to, no? By box. So mamaya i-flash ko sa screen mga kamukil yung contact number nila, no? Para sa mga interesado. Ito, no? O yan, sir. Thank you sir, ah. Shout out.
Thank you. Sige boss. Oh, thank you.
Kasi kasi nag kasi nagkuan sa